Sabi nga nito, baka mag-anak daw. Eh, ang, ang route kasi namin, Cavite, Batangas, Pangasinan.
Oh, kuha na muna habang binabalot natin.
Oh, <coughs> oh, kuha, kuha, kuha.
Kuha na.
Oh, kuha mo na, oh.
Kuha na muna.
Oh.
Ako na, gutom na ako.
Gumawa na, gumawa na ng kanin.
<laughs>
Nagkainan na eh. Jerome.
Oh, Jerome, Jerome, no, no. <laughs> Mayain, buti mayain, mayain.
Seryoso na. Seryoso na, no?
Oo.
Magtatanong na kayo na yan.
Sarap.
Oo.
Ah.
Yan, nyog, oh, nyog, oh, yun, nyog.
Nyog, gusto mo nyog?
Ayan, nyog, oh. Tita, panoorin niyo itong video, ha?
Oo.
I-share ninyo, ha?
Share, oh, syempre.
Para, siyempre, para makilala din yung inyong ano.
two hundred.
Yan na po yung down namin, down sa pansit.
Thank you.
Yun.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Opo.
I-post niyo yung pangko, ha?
Yo, so yung birthday ko bukas, ang handa natin, luto ni Tita Maris, no?
Ah.
Yan yung pansit natin, ano?
Ah.
Yan. Yan, ayos.
Ah, sarap, di ba?
Ang ganda.
Kapapakyaw ko sana sa inyo, ha?
Oo.
Marami.
Ayan.
Ay, kumain ka.
Okay, kain, kain, kain.
Ay, hindi makakain.
Di makakain, puta. Di makakain, di makatulog. <laughs>
Ay, kakaisip ka agad. Puta, iniisip mo kaagad si ano?
Iniisip mo kagad, di ka makapaniwala, eh, no?
Lodi.
Hindi makakain.
Puta, di makapaniwala.
Iniisip na kagad si Lodi.
Ganun-ganun lang eh, di ba?
Oo, oo.
Nagkaroon na ng ano. Sarap na nakakita, ano?
Eh, nagkaroon na kagad ng inspirasyon. Ganon-ganon lang. <laughs>
Natawa siya lang sa'yo. <laughs>